Well, sa uh, INC, no, lalo lalo na yung ating mga kapatid uh, sa INC. So, ako po ay nirespeto nire ko po yung inyong karapatan uh, sa pamamahayag uh, sa araw na ito. So, karapatan naman, naman ng bawat individual yung magpahayag na no, ano man yung yung kanilang mga saloobin, lalong lalo na sa, sa nangyayari sa ating pamahalaan o kaya yung gusto nilang mangyari sa ating bansa. So sana lang ay hindi ito yung katulad na sinasabi ko no na baka pagpapatakip lang ito doon sa uh, uh, impeachment no kay Sara Duterte sana naman hindi pagpakpan itong rally na ito yung impeachment na kung saan hinihingi ang ng ng bayan ang hustisya at ang uh, katambal ng hustisya ay yung accountability ng sino mang opisyal Uh, kahit na si Sarah Duterte, accountability sa maling paggamit noong pondo ng bayan. No, kasi noong una kasi parang sinusuportahan nito yung yung uh, pahayag ni President Marcos tungkol doon sa kanyang disgusto sa impeachment. So, um, kasama po ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo itong national interest na ipinaglalaban natin na panagutin sa pamamagitan ng impeachment si Sara Duterte doon sa kanya, Mrs. misispend ng, ng pondo. Magsama-sama tayo dito dahil apektado tayo dito eh. Nararamdaman na natin yung kahirapan na magsilbi ng itong um, uh, sa mga government officials, lalo na yung mga matataas tamang paggamit ng pondo ng mamamayan. So, doon po tayo masama-sama at nire-respeto ko po yung inyong um, um, sama-samang pagkilo sa... Gano'n naman ng mga Duterte, no? Uh, sabihin nila, tatakbo, tapos hindi. Pero mukhang nagpalakas ng loob sa kanya, no? Ngayon niya sinasabi yan, ano, yung uh, mukhang itong mga kilos ng Iglesia Ni Cristo. Pero... Uh, Well, sana hindi na siya hindi siya manalo.